Hello, good morning mga boss. Kumusta inyong adlaw karong Friday? Happy Friday sa inyong tanan, no? Aniya na pud ta magsugod og panibag-ong guide karong adlaw sa Biyernes og bulan sa August twenty-three, twenty twenty-four. Ah, panibag-ong guide na pud ni mga boss, no? Sabay lang sa mga ganahan mo sabay. Okay, magsugod na taghatag mga boss dayon, di na nato langanon kay udto na pud, no? Ah, okay. <clears throat> Sabay lang sa mga ganahan mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang mo sa ato ang ihatag na guide karong adlaw. Mag-recap una ta sa ato ang result gahapon. Ang atong result gahapon sa two P M kay two P M one seven seven mga boss. Ang result gahapon sa two P M one seven seven, five P M kay seven four six mga boss. Congrats mga boss ha, kung nakapick mo ana sa atong gate three sa ato ang guide pattern gahapon, no. Atong guide pattern karong adlaw mga boss mo ni ha, panibago. Ay magkumpiyansa sa atong guide pattern gahapon karong adlaw pag gate three o gate two mo. Sa nine P M ang resulta kay seven zero two mga boss. Congrats gahapon ani mga boss ha, sa seven zero two. Kung nakapick mo ana ato aning pabonus mga boss ha, advance nato na pabonus gahapon, ang uh, gi-advance nato naghatag sa gabi. Congrats kung nakapick mo ana og nibalik mo og recap sa ato ang mga gi-upload na video. Okay? Nag-recap, nag uh, reminder ba ako sa inyo mga boss, nabalikin nyo lantaw ato ang mga video, di ba? Always ko ga-remind sa inyo ha. So karon mga boss natay hot pair. Uh, kini sabay lang ninyo mga boss, wa kalusot ang singko gahapon mga boss ha. Wa kalusot ang singko gahapon. Ang uh, balikin niyo ang singko karong adlaw mga boss. Pag all draws mo, pagdala mo singko karong adlaw, all draws sa mga ganahan. Kung namoy kapamari sa singko, ala parisin ninyo mga boss ang singko kay sa ako ang guide ang singko hat basin karong adlaw na ipalusot ni Lolo ang singko, way baw eh karong two P M. Basin mo buhagay ang singko, no. Kung namoy kapamari sa ng singko mga boss, parisin na ninyo. Okay, pagdala mo singko karong adlaw. So <clears throat> hatag na ko guide mga boss, excuse me ha. Hatag na ko guide mga boss ha. Una natong ihatag kay eskalera gihapon, ay magkumpiyansa sa eskalera kay na nagdouble-double ra ba mga boss. No, double gahapon, tao niaging adlaw double gihapon. Uh, pero ay magkumpiyansa mga boss ha. Sa akong ginaingon sa inyo ha, eskalera ay magkumpiyansa kay bilog ang bola. So mo niya atong eskalera mga boss ha. Pag-pick lang mo niya itong mga eskalera mga boss kay mga hot mo po niya itong eskalera gud. Delikado mo buhagay. Okay?
three one two. So mura ni nato sa eskalera mga boss, upat ra ni kabuok, pag-pick lang mo na ha. Di ta mahatag og daghan kayong numero na karon mga boss ha. Ah, ginagmay na lang niya itong mga numero karon. Sa five P M, nine P M mga boss, pahabol gihapon ta no. Magpahabol gihapon ta, pero ginagmay, ginagmay lang ang atong pahabol sa nine P M, ah, sa five P M at saka sa nine P M. Nagpapahabol po tayo pag hindi po tayo busy no. Okay? Nagbibigay tayo pero pag busy ta, syempre di ta kahatagan na mga boss. Ang double nato karong adlaw kay mo ni mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo ha. Ah, kining six six one mga boss, siyempre di nato ni kalimtan. nine one one, eight one one o five one one. Kay hot sa ko ang singko mo na nag five one one ko mga boss. Okay, screenshot mga boss ang atong double. Muna atong double. Ay nyo ko tagpatad ha. Pagpick lang mo mga boss og double sa inyong dughan. Pagpili lang mo sa kabok. seven eight eight, balik gihapon na ako ni mga boss. Kamo na'y bahala kung sabayan na ninyo o dili. Basta sa kuang guide hot na siya mga boss. Og eight eight nine. eight eight nine og two eight eight mga boss. Muna akong double sa eight eight mga boss ha. Pwede gid mo maglasto mga boss sa eight eight na double og sa one one. Labi nag one, ang one one mga boss na double. Ay nyo kumpiyansa mga boss ang one one. Ay, nalimot na ko kani mga boss oh, ang five hundred na double ay nyo kumpiyansa na og kaning three hundred. Okay? Kanang five hundred og three hundred mga boss ay nagkumpiyansa. Labi na ning five hundred mga boss, base mo sud niya sa two seven zero ang five hundred na double. Respeto rin na karon mga boss. Kaya basin masunod na. M C A, basi ganahan mo M C A mga boss. Di man ni. M C A. Kaya basi ganahan mo M C A mga boss. Mo ni M C A. Duha ra ni kabuok atong M C A mga boss ha. two five three og four five three. Eskalera ning usa. Ah, ganahan mo M C A, pag target og rumble mo na mga boss, M C A nato. Okay, screenshot mga boss. O ilistan lang sa inyo mga note mga bo-, note mga boss, mga notebook kung naa moy notebook nga ra, ilista na niyo itong mga numbers mga boss niya. Balikin niyo sa ikakuan kahapon ba, ika five, five P M draw, balikin ninyo mga boss atong mga kombinasyon. Ang ato ang pamusti mga boss, dire sa pamusti nato, ah, pag gito giter gihapon mo dire kay hindi ka kumpiyansa niya ato ang pamusti. O tanawang pamusti nato mga boss, na diri ang two zero five o six zero five. Ah, pag crumble mo na mga boss, basig magito o gitri ang atong pamusti, pagdala mo dira mga boss ha. Okay? Delikado na atong pamusti. And then last two. Ang last two nato karong adlaw Gahapon ang last two, ang sakay sa atong last two gahapon mga boss kay seventy-four lang, no? seventy-four ang ni lusot sa atong last two gahapon ang nisakay. Congrats sa inyo kung nakapamares mo. Balik na ako ning eighty-seven, eighty-seven o five seven, uh, seven five five seven, and then sixty-two. Okay, ayusin natin ba? six two two six. Okay, screenshot mga boss. Muna to ang last two pair mga boss. Unya, ang pamares na ko ana mga boss ani. Ang pamares na ako diri sa seventy, uh, eight seven kay five. Tapos diri mga boss akong pamares kay nine. Ha? nine akong pamares niya nga kay five. Muna akong pamares mga boss. Okay? Screenshot mga boss ha. Ay i-, ilista nyo sa inyong notebook na. three eight next three eight. Unom ra niya to ang last two pair mga boss ha. three eight eight three. Ah, balik na ko ning one eight o eight one. And then two one, natay two one mga boss. Basin mo series karong adlaw dito sa result gabi, no? Basin mag-series ba o kaya magpatong, delikado po magpatong mga boss ha. Ang resulta karon. Okay, ah, uh, screenshot mga boss muna itong last two. Akong pamares nga rin kay six. Then dito nine. Dumot ko ani mga boss. Oh. Nara ba ni sa atong birth code mga boss oh? Ako nang i-explain sa inyo kung nakalantaw mo sa atong gi-upload na uh, tutorial mga boss na birth code. Okay? Basin mag-series pattern mga boss ha, delikado ang one two seven. Respeta rin ninyo. Kani hapit-hapit na ni mga boss oh, ang one, ang eight one nine. Respeta rin lang ninyo mga boss. Ganahan mo. O ganahan lang mo ha. Pag-pick lang mo mga boss ha, sa atong mga kombinasyon ha. Okay, ato ang hot pair ng mga boss. Ang atong hot pair karong adlaw mga boss kay mura ni mga boss atong hot combination, no? Ang hot, hot combination nato kay una, number one, three eight five. And then number two, uh, three eight two. Number three, uh, seven zero eight. Ay, seven zero eight. seven zero six mga boss. Sorry, sorry. seven zero six. Muna mga boss, pag target og rumble mo ana. All draws niya mga boss ha, all draws. Okay, sulat, sulat niyo mga boss, screenshot niyo. All draws mga boss ha, all draws. Ika number four natin ay unom ra ni kabuok mga boss ang atong hot pair karong adlaw ha. Number four na tayo, no? Number four kay seven one zero. Number five, two three ay two zero three. Number six, two zero four. Okay, mura, muna mga boss ang ato ang hot pair karong adlaw. Screenshot na ninyo mga boss. Okay, screenshot niyo mga boss ang ato ang hot pair karong adlaw, muna siya. Unom ra na kabuok atong hot pair mga boss. Pagdala mag singko mga boss ha karong adlaw ha. All draws pagdala mag singko mga boss karong adlaw. Okay. Pag naay singko karong adlaw mga boss, pwede ang singko mo center ang singko. Pwede mo center mga boss ang singko. Pwede sad mo posting ang singko karong adlaw. Extra na to mga boss mo niyo. Extra na to karong adlaw. Tulo ra ni kabuok mga boss, respect, respetari lang ninyo atong extra. Sa mga ganahan lang ha. Okay. Yan. one seven nine. Mura na tong extra mga boss, tulo ka buok pag target og rumble ana. Okay, mura na tong guide karong adlaw mga boss. Ah, hope to win ta karong adlaw no. Hinaot na makachamba gihapon ta karong adlaw ug makasabay mo sa ato ang mga pound the spot no. Ha, pound the spot. Murag murag correct. Okay mga boss, mo ni ato ang guide pattern mga boss ha. Sa atong guide pattern, pag gito ug gitri mo, gitudlo na po na ako sa inyo ha. Ang paggamit ani, horizontal, vertical, X, and then triangle, okay? Paggamit ani mga boss. Naa diri ang five three nine, eight five three, five one four, uh, two four nine, and then eight one nine. Okay, may eskalera din dito na two one three. Okay mga boss. Tingnan nyo ha. eight two four, napudrang eight two four. Okay, pag gito, gitri mo na mga boss. one five three na dira mga boss o one four nine and then two one four five, uh, five one eight. Okay? Tingnan nyo mabuti mga boss, nandyan ang mga kombinasyon na maaaring lumabas ngayong araw, ano? Ha? Pero walang sure win mga boss, ha? Walang sure win. Kung mga possible lang ba, possible. Okay mga boss, mo out na ko og good luck og daghang salamat sa inyong tanan. Uh, binli ko nyo like mga boss ha, og subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Maraming salamat po sa mga nagpatuloy na sumuporta sa ating channel. Okay mga boss, good luck. Exit na ko mga boss. Bye-bye.